Nagbigay ng karagdagang kilig ang pagdating ni Kim Chiu sa red carpet premiere ng Elevator sa Cinema 4 at Cinema 7 ng SM North EDSA Mall, Quezon City, nitong Martes ng gabi. Nagulantang ang mga tagahanga sa biglang pagdating ni Kim sa premiere night ng pelikula na pinagbibidahan nila ni Paulo Avelino at Kylie Verzosa. Kinilig nga ng todo ang mga tagahanga nang batiin at halikan ni Paulo si Kim sa loob ng sinehan. Kapansin-pansin din na panay ang lingon ni Paulo sa likod upang masulyapan si Kim na nakaupo sa likuran niya. Ang suporta ni Kim kay Paulo ay nagpapatibay sa mga haka-hakang totoo ang kanilang samahan at hindi lamang ito para sa publicity ng kanilang mga proyekto. Pagkatapos ng matagumpay na pagtatambal sa Linlang, muling nagkasama sina Kim at Paulo sa Viu series na What's Wrong with Secretary Kim. Lalong nag-alab ang damdamin ng mga tagahanga nang batiin at halikan ni Paulo si Kim sa loob ng sinehan. Ang Elevator, ang unang pelikulang pinagsamahan nina Paulo at Kylie, ay ipapalabas sa mga sinehan simula April 24.